Magandang umaga mga kapamilya! Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. May kasabihan na birds of the same feather flock together. Ang ibig sabihin nito ay ang mga taong magkakaugali ay nagsasama-sama. Ngunit pwede mo rin itong tingnan na dahil palagi silang magkakasama, kahit iba-ibang ugali nila at pananaw, eh magkakahawahan din sila sa isa't isa. Para itong konsepto ng magnet. Di ba't natutunan natin sa science class na kapag kuskusin mo ang isang pirasong bakal sa isang magnet, maya-maya lang ay magiging magnetic na rin ito? Kaya sabi sa unang Korinto, Kabanata labing lima, talata tatlumpu't tatlo, ang masasamang kasama ay sumisira ng magagandang ugali. Kaya't mag-ingat tayo sa mga palagi nating nakakasama. At gayon din, kung palagi nating kapiling ang Panginoon, hahawa din sa atin ang kanyang kabanalan, kabaitan, at pagiging mapagmahal. Tayo magdasal. Panginoon, naway palagi akong nasa piling ninyo upang maging katulad ko kayo. Amen.